So, mga sign na ipinapakita ng isang lalaki upang masabi natin na totoo ang love o ang pag-ibig nila sa inyo. So mga girls, ito sa video ito, i-share ko sa inyo yung mga dapat nyong bantayan, dapat nyong makita sa isang lalaki para masabi nyo na totoo ang pag-ibig nila sa inyo. Okay? So maganda to mga kamamay, sigurado ako na mapuprove nyo talaga na yung lalaking nasa buhay nyo ngayon, yung lalaking kinikilala nyo ngayon, ay totoo, siya na talaga si Mr. Right. So wag natin masyadong patagalin to mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na ginagawa o mga sign para masabi mo na totoo ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki? So number 1, ipinapakilala ka niya sa lahat. Tandaan nyo mga kamamaya, hindi lahat ng lalaki kayang gawin itong bagay na to. Ibig sabihin, ipinapakilala ka. Kung ikaw ay ipinakilala na sa kanyang mga magulang, ngayon palang binabati na kita. Congrats, sapagkat isa yan sa malaking dahilan, factor, o maaari mong makita sa isang lalaki na talagang seryoso siya sa iyo. Kasi yung ibang mga lalaki, ayaw kanilang dalhin sa kanilang bahay. Ayaw kanilang makilala ng kanyang mga magulang, ng kanyang mga kapatid. Kahit nga minsan yung mga kaibigan niya, ayaw kanyang ipakilala eh. Bakit? Eh kasi panandalian ka lamang. Medyo masakit to, pero kung ikaw ay ipakikilala ng isang lalaki sa kanyang mga magulang, pakikilala ka sa kanyang mga kapatid, sa lahat, sigurado ako, malaki yung chance na ikaw na yung nakikita niya na gusto niyang makasama sa future. Ikaw na yung gusto niyang makasama sa hirap at ginhawa. Kaya mga kamamaya, kung ikaw ay ipinakikilala ng isang lalaki sa lahat, napakaswerte mo, napakapalad mo, kasi isa yung sign na totoo ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki. So number 2, inuuna ka niya sa lahat ng bagay. Tandaan niyo mga kamamaya, kung ikaw ay priority ng isang lalaki, ibig sabihin, ikaw yung number 1 na kanyang binibigyan ng oras. Ibig sabihin, napakahalaga mo sa kanya. Okay? Pero kung ikaw naman yung babaeng pinaghihintay, ikaw naman yung babaeng iniitsapwera at mas inuuna pa niya ang barkada at mga bisyo niya. For example, mahilig siyang mag-Mobile Legend, mahilig siyang mag-inom. Okay, pag nakakainom siya, hindi ka na niya i-message, nakakalimutan ka na niya, saka lang siya magme-message kinabukasan pagising niya. Kapag kaganyan mga kamama, hindi ka inuuna ng isang lalaki, ibig sabihin, medyo tagilid tayo dyan. Baka mamaya, hindi ka niya totoong minamahal. Ang isang lalaking totoong nagmamahal, inuuna ka niya kahit ano pa ang kanyang ginagawa. Okay, kung siya man ay nagsasaing, okay, kung siya man ay naghuhugas ng pinggan, magpupunas siya ng kamay, ma-replyan ka lang. Okay, sa mga nakarelate dyan, na pinagdaanan din yon, na kahit anong ginagawa, Okay, nasa CR, nasa banyo, naghuhugas ng plato, naliligo, pinupunasan ang kamay para lang ma-replyan. 'Di ba? Ganyan yung mga lalaking totoo na nagmamahal. Ayaw ka niyang pinag-iisip, ayaw ka niyang pinaghihintay. Kaya mga kamamay, kung ikaw ay inuuna ng isang lalaki sa lahat ng bagay, napakaswerte mo. Ngayon pa lang, kinocongrats ulit kita sapagkat isa yung sign na totoo ang pag-ibig at nararamdaman sa iyo ng isang lalaki. So number 3, inaalam niya yung mga bagay na ayaw at gusto mo. Bilang isang lalaki, mahalaga po na malaman niya lahat ng gusto at ayaw mong mga bagay. 'Di ba? Simula pa lang naman ligaw sa iyo ang isang lalaki, tinatanong ka niya. Okay, sinasabi niya na, Mayla, ano ba yung gusto mong pagkain? Ano ba yung ayaw mong gawin? Ano ba yung ayaw mong mga rides? Ano ba yung favorite mong hayop? Ano ba yung favorite mong ginagawa palagi? Ano ba ang favorite mong kainin? Yan yung mga bagay na gusto niyang alamin. Bakit niya ginagawa yan? Kasi concern siya sa iyo. At pag may concern sa iyo ang isang lalaki, ibig sabihin, gusto niya na okay ka. At pagka gusto niya na okay ka, ibig sabihin, way yon ng kanyang pagmamahal. Ayaw kanyang masaktan, ayaw kanyang ma-disappoint, ayaw kanyang magalit. Kaya inaalam niya yung mga bagay na gusto mo at mga bagay na ayaw mo. Para sa ganon, madali kayong ika nga ay magpalagayan ng loob. Maging fit kayo sa isa't isa. Diba? So isa yung sign mga kamamay. Kung inaalam niya yung bagay na gusto at ayaw mo, malaki yung chance na talagang sigurado sa iyo ang isang lalaki. So next, handa siyang gawin ng lahat at magsakripisyo para sa iyo. Eto, hindi to biro mga kamamay, kapag ang isang lalaki ay nagagawa niyang magsakripisyo para sa iyo. Kamamay, anong ibig mong sabihin magsakripisyo? Kapag kahit yung mga pangarap niya ay gini-give up niya para lamang sa iyo, sakripisyo ang tawag doon. Kapag ka pinili niyang manatili sa iyo, kapalit ng malaking offer niya sa barko, sakripisyo yon. Di ba? Pagka ganun ang ginagawa ng isang lalaki, kahit yung pansarili niyang kaligayahan, pansarili niyang pangarap, pansarili niyang future, handa niyang i-give up para sa iyo. Okay? Para sa iyo, mga kamamay, mas malaki ka kaysa doon sa kanyang mga pangarap. Kapag ka ganyan ng isang lalaki sa iyo, ibig sabihin, wala nang mas uuna pa sa damdaming nararamdaman ng isang lalaki para sa iyo. Totoong mahal ka niyan.
Totoong ikaw na yung gusto niyong makasama habang buhay. Kasi sino ba namang give up sa kanyang mga pangarap kapalit mo kung hindi ka mahalaga, di ba? So next, pinakikinggan at pinapahalagahan niya ang lahat ng opinion mo. Yes, mga kamamay, bilang isang babae, hinahayaan kanyang magsalita, hinahayaan kanyang pakinggan, hinahayaan kanyang intindihin, at hinahayaan kanyang unawain. Kapag kaganyan ng isang lalaki, napakaswerte mo at napakapalad mo, kamamay. Ikaw na talaga ang haba ng hair mo. Kapag ganyan ang isang lalaki sa'yo, binibigyan niya ng pansin at importansya ang opinion mo. Kung ano yung pasya mo, kung ano yung desisyon mo, eh malamang sa malamang, sobrang halaga mo dyan. Kasi kalimitan, hindi maaayos na lalaki, yung mga irresponsableng lalaki, hindi yan nakikinig. Okay? Nandoon yung pride. Nandoon yung yabang. Kapag ka ganun ang isang lalaki, mga kamamay, alam mo na sasapitin mo sa kanila pagka ganun. Kaya ngayon pa lang, mga kamamay, kung alam mo na talagang iginagalang, pinakikinggan, inirerespeto, di ba? Ang opinion mo, malaki yung tsansa, napakalaki ng tsansa na talagang suwerte ka sa kanya. Sigurado siya sa iyo. So next, sinusuportahan ka niya sa bagay, mga pangarap at gusto mo sa buhay. Kapag gaganyan ng isang lalaki, mga kamamay, hindi lang yung kanyang pangarap ang kanyang tinatahak. Sa madaling sabi, isinasama ka niya sa lahat. At the same time, yung pangarap mo, gusto ka rin niyang samahan. Kapag kaganyan, mga kamamay, yung mga plano niyo sa buhay, yung mga gusto mong simulan, kung gusto mong mag-business, kung gusto mong magtinda-tinda, online selling, sinusuportahan ka niya. Okay? Hindi lamang siya nangangarap para sa sarili niya, kundi para rin sa'yo at para sa inyong dalawa. Kapag kaganyan ng isang lalaki, mga kamamay, hinding-hindi ka niyan iiwan. Huwag mo lang yung bigyan ng isang napakalalim na dahilan. Promise, malaki yung tsansa na talagang hindi ka niyan iwanan. Malaki yung tsansa na ibigay sa iyo lahat ng kaya niyang ibigay sa iyo. Kaya mga kamamay, kung ikaw ay isang babaeng sinusuportahan ng isang lalaki, malaki yung tsansa talaga na siya na talaga ang future na para sa iyo. And last, consistent siya sa kanyang mga effort at meron siyang isang salita. Oo mga kamamay, ang isang lalaki po na talagang seryoso ang damdamin, seryoso ang intensyon, malinis ang hangarin. Mga lalaki yan, mga kamamay, na talagang may isang salita. Yung effort nila, dire-diretso, hindi yung pasulpot-sulpot lang. Yung iba dyan, sinasabi nila ang effort, eh, ini-update ka palagi, message ka palagi. Hindi po effort yun, mga kamamay. Baka akalain nyo yung pagtawag-tawag, pag may message-message na Sasabihin na ingat ka, kumain ka na ba? Hindi po effort yun mga kamamay. Ang effort po talaga yung manu-manong binabaraso mo, yung mga bagay na iniaalay mo sa kanya. Pinagsisibak mo ng kahoy. Okay? Inihahatid sundo mo sa trabaho. Pinag-iigib mo ng tubig. Yan yung mga effort na tinatawag. Pero kung yan ay tatawagan nyo lamang sa cellphone, i-message mo lang, ite-text mo lang, i-chat mo lang, hindi effort yan mga girls. Baka kayo ay naguguluhan sa meaning ng effort. Ha? Hindi po effort yon. Okay? Yun po ay simpleng gawain lamang na para sa akin ay hindi ko maituturing na effort sapagkat walang saysay yun mga kamamay. Para sa akin, napakababaw na gawain ng isang lalaki yon. Huwag kayong magpapadala doon ha. Sabihin ng ibang mga babae dyan, ay ito na lang yung iibigin ko, napaka-sweet nito, lagi nitong i-message ako, hindi ako nakakalimutan, tinatawagan palagi ako sa umaga, lagi nang, okay, sinesendan ako ng mga quotes, na-inlove na ako sa kanya dahil sa effort niya, palaging ganyan. Hindi effort yun mga kamamay. Ako nagpapaliwanag sa inyo, hindi yan effort. Ako na nagsasabi sa inyo ha. Ang bantayan nyo dyan mga kamamay, yung paghihintay niya, yung pag-e-effort niya palagi na mahalin kayo, na pakitaan kayo ng magandang gawa. Baka mamaya sinasabi lang mahal kayo. Mine-message lang kayo, pagkababa ng telepono, iba naman yung tatawagan. Okay? Kaya mga kamamay, ang isang lalaking seryoso ang hangarin sa inyo, meron silang isang salita. Okay? At the same time, tinutupad nila yon at at the same time, meron din silang effort na talagang consistent. Okay? Hindi pa sulpot-sulpot. Hindi yung kung kailan lang nila magustuhan. Tsaka ang isang lalaki kapag ka nagsabi yan, hihintayin kita kahit gano'ng katagal, pinaninindigan nila yon. Pero yung ibang mga lalaki sasabihin na hihintayin kita kahit dumating pa kung ano man ang dumating, tapos kinabukasan makikita mo may iba na namang nilalandi. Huwag ganun mga kamamay. Huwag kayong magpapaniwala sa mga lalaking ganun. Kung kailangan yung paghintayin, paghintayin ninyo. Kung kailangan umabot ng taon, paabutin yung taon para lang makita nyo at makilala nyo yung isang lalaki. So yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan nyong tingnan upang masabi nyo na talagang seryoso ang isang lalaki pagdating sa inyo. Ayoko na napapariwarangin nyo sarili ang inyong buhay dahil lang sa maling pagpili sa mga lalaking yan. Ang mga lalaki ay mga mabunganga, matatamis ang mga binibitawang salita at sana huwag kayo magpapalinlang sa mga yan kung gusto nyo na ang buhay nyo ay mapariwara. So yun lang sa ngayon mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan nyo tingnan, kailangan nyong pakiramdaman pagdating sa isang lalaki. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Comment lang kayo mga kamamay kung kayo ay merong gustong itanong, kung kayo ay merong gustong sabihin, mag-comment lang po kayo. Welcome po kayo. Ano? So hanggang sa muli, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.